Kahit po pala madaling lutuin ito at wala nang cheche bureche at echo diretso lang naman tong ulam. Pag dalawang beses nyo palang lulutuin to mga kaibigan eh, sasakit din ang tulatod nyo. Eh yun na nga po nangyari, hindi na ako natuto. Dinala ko po ito sa potluck namin at sa di inaasahang sitwasyon, sa gate pa lang eh, nadali na po ng mga sumasyat ng gin bulag. <laughs> Kaya ora-orada po ako kung naghagilap ng mga rekado sa pantry nung may pa-party. Buti na lang meron sila. Kaya dalawang beses ko pong niluto itong ulam na to kahit masakit sa tulatod eh. Masarap naman ang pakiramdam na kinakain nila ang niluluto ko't nagugustuhan. Siguro po next time, hindi ko nalalagyan ng gayuma. <laughs> Para kahit paano eh, may matira at hindi lunuklaway na lang yung ibang guest. Bueno, ganiri po ang nilabasan ng walang kaenta-entang ulam. Basta sabihin niyo po sa comment sa baba kung pwede na, pang-alay o sablay. Hindi na po ako nagdagdag ng mantika. Yung galing na lang po sa karning baboy na prito ginamit ko. Welcome na welcome po kayo din eh sa Chef Ronbilaro Cooking Channel. Kulang-kulang po mga rekado itong ulam natin pero sa huli nagkaayos din po ang lasa. O sibuyas po, wala nang kamatis ito ha. Bawang na lang agad-agad. Tapos eh, tubigan nyo na po ng dalawang tasang tubig. Diretso na po sa panimpla. Kalahating sandok po ng toyo. Yun nga pala pong lomo eh six hundred grams. Oyster sauce po. O lagyan nyo na. Pork powder kung gusto nyo po. Walang pilitan ha. At hindi naman po nakagapos ang mga kamay nyo. <laughs> Tsaka nyo po ilagay itong ating half-cooked na lomo. Sandali na lang po ito't madali pong lumambot ang karneng baboy din sa lugar ko. Mas matagal pa sigurong lumambot yung kalooban ng manugang nyo kung tutuusin. <laughs> Ito po ay sandali lang. Takpan po natin at hayaan na nating lumambot. Magbingo muna kayo. Sa letrang B, baboy po. <laughs> Malambot na po ang baboy sa letrang B. Sa letrang H, gulay po. Gulay naman ang isunod natin. Patatas syempre. Alam niyo po ba na ang balat pala ng patatas ay mabisa at mainam na ikuskus sa balat? Kaya huwag niyo pong itatapon ha. Susubukan ko nga rin. Ilalagay ko po yung source ng information sa comment section sa baba para mabasa niyo at bahala na po kayo kung gusto niyo gawin. O tuloy na po natin ang bingo. Sa letrang O, overcook na po ba gulay? Dapat po'y hindi. Isunod na po natin ang carrots. Sabihin niyo po kung taga saan kayo at kung gusto niyo mabulyawan kayo at pag nabasa ko yan at tumama po ako sa bingo, eh, tatawagan ko pa kayo. <laughs> Sa letrang E, ilagay niyo na po ang kabuti sa lata. Tikman niyo na muna. At pag ayos na po ang lasa, ihuli niyo na po yung cream of mushroom. Yan eh kung may budget po kayo. Kung wala naman, ito na lang pong powder version ang ilagay nyo. Basta tunawin nyo po ng mainam sa tubig. Tapos ay ihalo nyo na. Lalapot na po ang sabaw niyan. Hindi nyo na kinakailangan ng cornstarch. Sa letrang O, over na po ang lasa kung lalagyan nyo po ng all-purpose cream. Umay na, kaya wag na po. Sa letrang N, Nakakawala po ng pagod kapag ka nagugustuhan nila ang ulam na dala ko. May sibuyas na mura man o wala. At bago po kayo sumigaw ng bingo, hanguin nyo na, patayin nyo na po yung apoy. Bingo! <laughs> Ito po hindi kasabihan pero naniniwala po ako na kapag ka po kayo masaya at habang nagluluto, lalong sumasarap ang niluluto nyo. Kaya happy-happy lang ha! Enjoy po kayo! Ayos! Ronbilaro po!